Ito akong puso, oh. Puso. So, so meron po ako ditong bawang, luya, sibuyas. Ito yung luya. Ito yung sibuyas. Ito yung garlic. Yung pangalawang gata, second na, basta pangalawang gata. Lagyan natin ng kunting asin guys. Kunti lang. Kasi nilagyan na yung kanina. Okay. Hey guys, kararating lang namin dito galing sa school. Ano? Timplahan kita?
Oo.
Sige. Timplahan ko siya ng Milo kasi grabe init. Naglakad lang kami pa uwi. Sabi, ito po niluluto ni Mama.
Diba ito, Mama, tapos igawa natin?
Picture. Timplahan ko muna guys ng Milo si Buboy bago ako magsaing ng kanin kasi wala pang kanin. Lagay ko dun sa gulay ah.
Hindi.
Hmm.
Ano guys? So ilalagay ko na ito guys. Oh. Sa kalalagyan ng sili. Tapos tatakpan ulit natin guys. Ito na yung bango ng aking niluluto na alimango na may puso ng saging. So titingnan natin guys, okay? Oh, ready to add kakanggata yung first coconut milk. So guys, tuyo na guys. Wala na siyang sabaw. Oh. Kailangan walang sabaw bago ilagay yung kakanggata. So ilalagay na natin.